Okay guys, so ito na nga tayo. Tumakbo tayo sa tindahan at kailangan natin ng chicken curry powder at wala na pala. So ayan, so tingin-tingin tayo guys kasi medyo nalilito ako sa Asian store ito. So maraming klase ng mga powder. So ayan, hanap-hanap tayo guys. So hopefully may makuha tayo dahil nakasalang na ang manok. Ayan, ayan. Naku po, ayun na, nakuha ko na. So, syempre, check ko ulit kung ano yung mga iba pang bibilhin. So, may sili, may tausi, chicken curry, nabili na. Ayan. So, hanap-hanap uli. Ayan. Okay. May Mama Sita's, Knorr, sari-sari. So, dito kami namamalengke talaga. So, malapit lang to sa bahay namin, sa likod lang. So, pero syempre, sasakay pa rin kahit malapit lang. Okay. So, hanap naman tayo ng, I think ang hinahanap ko dito is yung patis. So, may nag-isip pa ako kung anong English ng patis eh, di ba? So, fish sauce pala yon. So, maraming bagoong, may bagoong alamang, may bagoong, maraming klaseng bagoong dyan. Eto na guys, nakabalik na ako. Buti na lang itong dinuguan pa lang ang niluluto. Kaya mamaya pang chicken curry, nakahabol guys. Siguro naman, obvious. Dinuguan. <laughs> Eh, yung isa si Tata, ano naman? Yan. So, habang piniprepare niya ang ibang yan, syempre ako, naglilinis din ako, no? Division of labor. Yan. So, ito yung fish tofu, chicken curry. So, ito ano to? Hindi ko to alam. Ito, tart. Ito, puti. Ano yan?
Kasama ng fish tofu yan. Fish nga tofu.
Ah, okay.
Aba.
<laughs> Yan na pala yung magkakasama.
Ito yung ano.
Ayan. Oy, may ambag ako kasi pumunta ako ng ano, tindahan. Okay guys, so later uli. Ayan, nagsaing na siya ng kanin, of course, our salad master. O, diba? Ano, ito naman tayo.
Wala pa yan, wala pa yan.
Ah, wala pa daw. Umalis muna ako, nainis na siya. See you later, guys. Wow, ang sarap naman yan. O, diba? Dahil tinatamad na kami mag-uling sa labas, so dito na lang yan. Okay, mamaya uli. So kanina, yung dinuguan, this time is my favorite chicken curry. Siyempre ako ang taga-tikim. So okay na. Anong next, sweetheart? So yung ating rice ay tapos na rin. Yan ang kagandahan sa Salad Master. Hindi na kailangan na bantayan. Maluto na siya sarili niya. Ano yan? Okay guys, so syempre naka-ready na. Ayan, ang mga sahog. At luto na rin guys. Ang ano na to, Tart? Anong ginawa mo dito? Hindi mo ba nilagyan yung loob ng mga ano? Okay, so ang sarap. Kainan na, malapit na. Okay guys, ito na ba yung last, sweetheart?
Meron pa itong fish tofu, last na yan, no?
Ah, fish tofu. Kala ko ito rin last. Okay, ano naman to?
Ginataang gulay.
Ginataang gulay. Wow! So, titikman natin guys ha. Siyempre, taga-tikim tayo.
Bagoong na may kalamansi. Tamang-tama sa ating inihaw. Ayan. Okay, ito naman ang fish tofu. Tikman na natin. Ano pa susunod, Tart? Siyempre, ang susunod ay kainan na. Let's eat! Thank you for watching. Be the best! Mwah!